Sa video na to mga boss ay makikita natin kung paano ayusin ang leaking ng oil sa makina dito sa kanyang bell housing. Paalala lamang po, ito ay reaction video lang ng makatulong para sa mga baguhan at mga wala pang alam. Kung hindi mo ito gusto, skip mo na lang ang video. Makikita na natin na unti-unti nang binaklas sa mga bolt ng bell housing sa transmission. Pagka-leaking ng oil ang ating pag-uusapan dito na side sa transmission mga boss ay one hundred percent na ipo-pull down natin ang ating transmission, mapa-automatic man or manual. Bago binaklas tong transmission mga boss ay tinanggal na ang propeller shaft, shifting cable at iba pang mga wire na accessories na naka-attach sa transmission. Meron namang ibang model na makina na pati ang starter ay mababaklas. Automatic palang transmission na to kaya makita natin ang torque converter na nasa transmission side. Itong adapter na plate ay dito naman sa engine side. Babaklasin lahat ng bolt nito mga boss dahil dito sa likod niya ay makikita natin ang likurang bahagi ng oil seal ng ating crankshaft na siyang dahilan ng leaking ng oil. Mostly sa mga brand new na sasakyan ay umaabot ang buhay ng oil seal hanggang one hundred thousand mileage bago ito magpalit. Dahil papalitan naman ng oil seal ay pwede na itong sikwatin at sirain mga boss. Ang madalas na masira ng oil seal ay itong lips niya, nagbre-brittle na at tumitigas. Mostly sa mga oil seal ay meron niyang mga sukat na naka-embossed sa kanyang katawan. Pero meron ding iba mga boss na wala na. Ang lifespan pala ng oil seal mga boss ay nakadepende yan sa tibay ng materials na ginamit, sa maker nito at sa genuine parts. Take note na i-check nyo rin ang shafting ng ating crankshaft kung wala bang gasgas at tama na siyang dahilan ng leaking. Kahit papalitan natin ng bagong oil seal ay magli-leak pa rin yan. Linising mabuti ang sasalpakan ng ating oil seal mga boss nang sa gayon ay wala kang back job. May isasuggest ko rin para isa na lang gawa at isang gastos ay isabay na rin sa pagpalit ang oil seal sa input shaft sa transmission. Maglagay ng konting lubricant dito sa lips ng ating oil seal mga boss. Pwede grasa, pwede oil para mas madaling makapasok. Sa pagkabit naman ito, mas maganda kung meron kang pressure, pero kung wala mga boss ay pwede na to. Basta dahan-dahan lang sa pagpukpok, hindi na natin hahanapin pa ang wala dito. Merong pagkakataon mga boss bilang isang mekaniko, once na magpalit na ng clutch assembly ang makina ay sinasabay na rin tong oil seal, pilot bearing at release bearing para isang gawa na lang at isang gastusan. Dahil nagkakataon naman na na-pull down na ang transmission, kasama na rin po yan sa S O P na isasuggest namin sa may-ari. So ayan, tapos na napalitan ng oil seal. Hanggang dito na lang ating video. Maraming salamat sa inyong papanood mga boss. God bless and ingat.